Guys, for today's video ay magluluto ako ng pusit. Lalagyan ko siya ng gulay guys. Kasi alam nyo naman ang pusit, pag niluto, kahit na gaano karami yan, ay liliit talaga yan. Kaya lalagyan natin ng carrots at um, sayote.
It's zero.
Meron tayo ditong bawang, sibuyas, sili, tanglad. Tapos naglagay ako ng luya para pangpawala ng lansa. So guys, lagay ako ng konting mantika. Umuusok na kahit non-stick pan yan. Lagay ako ng konting mantika.
No.
Ay, may konting tubig. Kaya tumatalsik-talsik. Tapos, lagay ko na yung lu, ano, sibuyas, tapos bawang, tanglad.
Oh, Gab.
Bawang luya tanglad pala yan. Lagay ko na din guys yung ating sibuyas at sili. So guys, ayan na. Ilagay na natin yung pusit. Haluin lang ng kaunti.
M. S M E. K.
Lagyan natin ng paminta powder. Yung tigwa one thousand isa. Char. Piso lang yan guys.
M E.
Tapos, Magic Sarap.
S M E.
Kaunti lang.
Yes.
Mama. S M E.
Haluin.
Gab, yes.
S M E.
Mm.
M E. M E.
Milk ka?
Last scoop.
M E.
Okay, milk.
Ilang scoop ka, Gab?
Takpan na natin. Ata yung aso ha? Na natin. Lutuin pa natin ng kaunti. Sobrang mura ng pusit dito sa ano guys, sa amin. Ano lang siya, nabili ko lang siya ng one fifty sa palengke.
Takpan ulit. Check na natin guys. Maglagay ako ng kaunting to-, toyo. Kaunti lang. Tapos, oyster.
Oyster sauce.
Siyempre, simutin natin kasi ang mahal nito, ten thousand guys. Char. ten pesos. Haluin. Mm-mm.
Mama, tubig lamig.
At ilagay na natin yung ating gulay.
Mama, Mama, lamig tubig.
Wala ba si Wala ba si ate?
Lamig. Lamig.
Saan yung baso mo?
Ayun, tubigan niya nasa kwarto.
Lamig tubig. Lamig tubig.
At syempre, takpan natin ulit guys.
Lamig tubig.
Check na natin guys ang ating puset.
Mama, Jim si Kuya. Jim. Jim si Kuya. Jim si Kuya, Mama. Jim si Kuya. Mama.
Luto na yung ating puset na may veggies.
Oh, pwede mo nga maliit.
So guys, kain tayo.